Breaking news mga kabayan, Department of Health o D O H kinumpirma na nakapasok na nga sa bansa ang Human Metapneumovirus o H M P V. Dapat na nga ba itong ikabahala ng mga Pilipino? China, kayang-kaya raw pabagsakin ang ekonomiya ng Pilipinas kung gugustuhin ito. Magugulat ka dahil sobrang laki na pala ng nakokontrol ng mga Intsik na ito sa ating bansa. Kaugnay nito mga kabayan, opisina ni Presidente Bongbong Marcos Junior tinarget ng mga Chinese hackers. Gaano nga ba katotoo na nakuha ng mga ito mga military data ng ating bansa? Tara, alamin natin ang mga bagong updates dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Heto na nga mga kabayan, sa ulat na inilabas ng Inquirer dot net noong January eight, inamin mismo ng Department of Health o ng D O H na nakapasok na sa bansang Pilipinas ang virus na sinasabing nagkaroon ng malawakang outbreak sa China sa pagpasok ng twenty twenty-five. Ayon sa ahensya, mayroong two hundred eighty-four na kumpirmadong kaso ng H M P V ang naitala dito sa ating bansa. Sinabi ni D O H Secretary Teodoro Herbosa na umabot sa five point eight percent mula sa four thousand nine hundred twenty-one samples ang lumabas na positibo sa naturang virus. Paminsang-minsang nadedetect daw ng ahensya ang pagkakaroon ng kaso ng H M P V sa ating bansa mula noong January one hanggang December twenty-one, twenty twenty-four. Base sa mga naunang mga reports, taong two thousand one pa nang madiskubre ang virus na ito ng mga Dutch researchers mula sa mga samples na nakuha sa mga batang nagtataglay ng respiratory infections mula naman sa mga hindi pa maipaliwanag na pathogens. Giit ni Herbosa, hindi na bagong virus ang H M P V at hindi malala ang mga sintomas nito kagaya ng sipon, ubo at paminsan-minsan ay hirap sa paghinga at kaya nga raw itong labanan ng ating immune system. Ipinaliwanag din ng kalihim na mayroong papataas na trend ang kaso ng H M P V at iba pang mga respiratory illnesses sa bansang China, pero inaasahan na nga raw ito dahil normal lamang na mangyayari ang ganito sa pagpasok ng winter season.
Sa iba pang mga balita mga kabayan, isang Chinese state-sponsored hackers o yung mga hacker na mismong pagmamay-ari ng gobyerno ng China ang di umano'y nasa likod ng naganap na infiltration sa computer system ng executive branch ng Philippine government. Ayon sa report ng Bloomberg, sinasabing nagawa nilang nakawin ang mga sensitibong impormasyon ng bansa, kabilang na mga datos na may kinalaman sa military documents ng Pilipinas. Ayon sa mga cybersecurity experts, unang na-identify ang security breach na ito noon pang twenty twenty-three. Kalaunay na kumpirma pa nga ito na mga evidence of infiltration noong August twenty twenty-four. Ang hacking group na A P T forty-one ang sinasabing nasa likod ng mga naganap na cyber attacks at ilan sa mga sensitibong impormasyon ang napasakamay ng China, kabilang na mga military documents na di umano'y may kinalaman sa geopolitical dispute sa West Philippine Sea. Kinumpirma ng mga opisyales ng gobyerno ng Pilipinas ang pagkakaroon ng hacking incident, subalit iwas pusoy pa rin ang mga ito, lalong-lalo na sa mga katanungan kung direktang nagkaroon nga ba ng breach sa opisina ni President Bongbong Marcos Junior o sa mga major agencies ng ating bansa. Ayon kay Department of Information and Communications Technology o D I C T Undersecretary Jeffrey Ian Dy, agad na umalalay ang mga kaalyado ng Pilipinas kagaya ng Amerika, Australia, Japan at United Kingdom para magbigay ng technical support and technology sa ating bansa. Sinasabing ang pagkakaroon ng cyber attack sa Office of the President ay bahagi ng kampanya ng China para makompromiso ang mga importanteng institusyon ng ating bansa, kabilang na ang mga hospital networks at military network. Agad namang nagbigay ng statement ang China's Foreign Ministry at sinabing wala silang kinalaman sa sitwasyon na kagaya nito. Dagdag pa ng China na mariin daw nilang tinututulan ang anumang uri ng hacking and cyber attacks at mariin din daw nilang tinututulan ang mga ganitong uri ng groundless o baseless speculations para sa mga political purposes. At heto pa nga ang matinding revelasyon mga kabayan. Lumabas sa budget hearing ng Department of Energy na may kakayahan pala ang China na i-paralyze o patayin ang supply ng kuryente sa buong bansa dahil sa remote monitoring and control system na inilagay ng State Grid of China matapos nga nitong mabili ang forty percent ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Nababahala ang mga mambabatas ng ating bansa sa papel ng China sa pamamahala ng transmission line para sa kuryente ng Pilipinas.
Nang ma-privatize kasi ang N G C P, sixty percent ng stake ay napunta sa mga Pilipino habang forty percent naman ay nabili ng State Grid Corporation of China. Bagamat Pilipino ang namamahala sa kabuuan ng N G C P, lumalabas na limitado lamang pala ang access ng Pilipinas sa sarili nitong transmission line. May kakayahan din daw ang China na iparalyze ang supply ng kuryente sa buong Pilipinas kung gugustuhin ito. Ibig sabihin ay kayang-kaya pala na pabagsakin ng China ang ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan lamang ng pagputol sa supply ng kuryente ng ating bansa. Dagdag pa nga ng mga mambabatas, napabalita pa noon na tanging mga foreign engineers lamang ang pwedeng makapag-troubleshoot at mag-operate ng mga N G C P power connectors dahil nga sa ikinabit na remote monitoring and control system ng China. Minsan na nga ring nabago sa Mandarin ang lengguwahe ng mga manuals dito. Kamakailan lamang ay ibinuko ng Kamara na ang daloy ng supply ng kuryente sa bansa ay kontrolado na nga ng China. Ayon kay Albay Representative Joey Salceda, sa ginagawang pagdinig nga nito sa usaping re-repasuhin ang prangkisa na ipinagkaloob ng Kongreso sa N G C P, sinabi ni Salceda na batay sa record, ang mismong chairman ng N G C P na si Zhu Guangchao ay isang Chinese national. Kasama pa rito ang tatlo pang Chinese na miyembro din ng Board of Directors na talaga namang tahas ang paglabag na sa ating saligang batas. Inihayag ni Salceda na dahil sa mga natuklasang mga paglabag sa management structure ng N G C P, maaaring amyendahan ng Philippine Congress ang prangkisa ng kumpanyang ito. Ang N G C P, katulong ang Transmission Company o Transco, ang siyang namamahala sa distribution ng daloy ng kuryente mula sa mga electric power plants patungo sa mga power distributors sa iba't ibang panig ng ating bansa. Pinuna rin ng House Committee on Ways and Means ang dalawang Chinese official ng N G C P na nagre-report di umano sa Chinese Communist Party. Agad na inirekomenda ng komite na ipatawag ang N G C P chairperson para maimbestigahan. Bukod dito ay pinapareview rin ang pinapabayarang buwis sa N G C P. Sa ngayon, franchise tax lamang kasi ang binabayaran ng kumpanya, hindi kagaya ng ibang public utility na nagbabayad din ng corporate income tax, V A T at iba pa. Itinutulak din na gawing retroactive ang refund ng N G C P sa mga consumers, kabilang na nga rito ang mga disallowed expenses ng N G C P at ang three percent franchise tax ng kumpanya na pinayagan ng Energy Regulatory Commission na ipapasan sa mga consumers noong taong twenty eleven. Gusto ng komite na hindi lamang ang two hundred four billion pesos na sobrang kita ng N G C P ang maisauli sa consumer, kundi maging retroactive din ang refund sa mga gastos na ipinasa sa consumers na aabot din daw sa halagang three billion pesos.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.